Magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Yan o, nagluluto ako. Kalahating kilong spag. Yan. Diba? Ito. Dalawa sana yan, inisa ko lang para hindi masyadong dumami yung kwan. Corned beef lang yung kwan ko at saka ito. Tapos may meat sauce lang ako. O, diba? Ha! Pang merienda. Ano, may kwan lang po ako, no? May sasabihin. Ayan. <clears throat> Hindi ko muna ipapublic po yung <clears throat> karugtong ng sa dagat na yan, no? Bukas na sana yun magpa-publish, no? Magandang hapon sa inyong lahat mga busing. Bukas na sana yun magpa-publish pero kinancel ko muna, no? Ipa-private ko muna ulit. Eh, 3 araw na po pala, no, na walang revenue yung mga video natin. Sayang lang. <laughs> Sayang, no? Sayang po yung mga video natin na yan, no, na 3 araw na walang mga revenue, no? Kahit lahat, hindi lang po tayo, no, lahat pati mga malalaking vlogger, no, walang mga kwan, walang mga revenue, no, 3 araw na po. So, to titingnan ko yung mula 3 days ko na-upload yung pagpapaligo, zero din, no? <laughs> Wala din talaga. Kahit na sa mga report ngayon ng mga ibang mga vlogger, 3 araw na silang walang revenue, no? So, ngayon, ipa-private ko na lang muna yung karugtong, no? Mahaba-haba yon. <clears throat> Sayang naman, no? Na walang kikitain tayo sa mga video natin. Kaya te, kung ano-ano lang po muna yung upload ko nun, mga short video lang po muna. <laughs> Kahit na pa 1 minute, 2 minutes, 3 minutes lang, okay na yan, no? Yun lang muna, wala namang kita eh. Wala namang kwenta. Hindi, walang, kan na lang natin, uploadan ko na lang ng mga update, update lang muna. Hindi ko muna i-upload yung mga video ko, no? May tatlo pa ako. Dalawa, apat pa pala, apat, dalawa pa, no? Yung sa dagat ko pagbili ko ng alimasag at saka yung pagpauwi, no? Tapos may dalawa akong nagawa nga kahapon, no? Tapos, yun, naka-reserve apat na video pa. Yan. So, hindi ko muna ipapublish mga busing nga. Kuan lang po muna tayo. Mga ganito, ganito lang. <laughs> Yan, magluluto muna ako mga busing. Magandang hapon sa inyong lahat, no? Update ko lang po ito, no? Sayang yung mga video natin eh. Walang kita. <laughs> Bye-bye. Love you. Oh, bye-bye.